Dito mga kabraso, oh. Napaka ano ng tambak na to. Hukay, maraming pinagkainan. Dito nang gagaling. Ito yung butas. Abot na ng dagat, oh. Na yung tubig. Ay, sana lang nandito. Ang laking butas mga kabraso. Ay, ayun. Sana lang ay okay. Okay na okay. Ay, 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 thank you Lord. Kala ko isa lang yung sipit. Sobrang laki mga kabraso. Sana nga ito na. Ano pa yung mga bakas niya sa ano paligid yung sipit. Ayan oh, dito yung daanan niya. Malalaki mga kabraso. Laki talaga ng mga bakas niya. Hindi. Ay! Ayan na yung sipit. Bulik nga. Bulik siguro mga kabraso. Sobrang laki. Oh. Aray ko. Ay, pambulik nga. Ayan mga kabraso. Wow. six fifteen mga kabraso. Medyo madilim. Ayan, may mga bakas dito. Sana lang nandito ito sa paligid. Ano kaya to? Medyo madilim. Baka nandito sa ilalim. Ito parang may may basa-basa dito na ano, putik. Ay, ito nga mga kabraso. Ay, thank you Lord. Limango na. Yan siya. Ah. Yan mga kabraso. Ah. Ayan. Alimango. Nasa ilalim. Ay. Ayan, palabasin. Yan.
Malaki na. Ayun ko lang mga kabraso para makuha natin. Ay, thank you Lord. Sana lang makadagdag pa tayo. Masyadong inagahan ng hunters na to. Ayun. <laughs> Maliit na bayawak. Nakuha na natin mga kabraso yung alimango. Ay, binulabog niya dito. Yun yung mga bakas niya. Nanghihingain. May maliliit ditong bakas na gumagala. Sana lang makadagdag pa tayo mga kabraso. Dilim yung kalangitan. Parang good size na tong isang to. May kasama siguro yung maliliit na mga bakas na nakita natin dyan. Sana lang madali natin mga kabraso. Braso. Bumalik na tayo. Dito sa dito lang tayo dumaong kanina. Dito mga kabraso, oh. Napaka ano ng tambak na to. Hukay, maraming pinagkainan. Dito nang gagaling. Ito yung butas. Abot na ng dagat, oh. Na yung tubig. Ay, sana lang nandito. Ang laking butas mga kabraso. Ay, ayun. Nawala. Saglit lang mga kabraso. Napakalaking butas nito. Naku. Ito na yung tubig. Kailangan kong gawan ng teknik to. Ay, sobrang lalim. Napakalaking butas nito.
Napakalawak ng butas mga kabraso. Ba, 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 dumara ko nga bulik. Ang mga kabraso. Kuha na natin. Bulik pa naman mga kabraso. Umakyat na yung bulik ngayon. Dahil sa laki ng tubig. Lalaki pala. Kala ko ay babaeng bulik na napakalaki. Sobrang lawak ng butas.
Kamuntik akong madali kanina mga kabraso kasi malaki na yung tubig. Medyo alerto na siya sa loob. Ah, gising na siguro. Kung ipasok ko yung ano ko kasi hindi natin maabot. Nung matunton na, sinalubong. Buti nabunot ko. Umano lang. Oh, nabalian yung ano niya dito sa dulo. Sumipit siguro to kanina sa itak. Pumersa. Lalaki. Ito yung talagang mga lumalaking bulik. Oh. Lapad ng bulik. Hi. Sayang. Pero thank you Lord kay grasya yan. Ah, ano natin, tali. Ngayon ay babalik ako doon sa pangangapa. Tingnan natin. O kaya try ko dito sa kabilang spot. Baka hindi pa ano ng tubig. Silipin natin. Ito naman, pakita ko na lang tutorial sa pagtali ng pag ganitong isang ano lang, isang sipit. Ganyan lang pagkatali ko. Kasi minsan mahirap itong itali. Ayun, dito lang yan, pinapadaan sa ilalim. Yan. Tapos bunot. Dito ka naman maglalak sa ano niya, dito. Ganyan lang. Bunot mo dito, higpit pa ganun, tapos ipit, bunot naman to. Yan, secure na yan. Walang kaluwag-luwag yan. Ay, thank you Lord, sana lang makadagdag pa tayo. Mga kabraso, dito na naman tayo sa kabilang spot. May mga pinagpahingahan dito. Alimango yung nasa likod mga kabraso. Ayos. Wala nang patumpik-tumpik pa. Lumipat lang dito. Napakaganda ng ano niya, oh, pwesto. Ay, thank you Lord. Thank you. Napakaganda oh. Kahapon lang siguro to. Ayan oh. Ayan, binabakasan niya yung mga gilid ng sipit niya. Yung paligid. Saka lumulubog. Baka may kasamang babae ito. Yan ang mga kabraso. Pansin nyo, yung mga gilid na yan. Inaanuhan niya muna.
Sana lang ay okay. Okay na okay. Ay, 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 thank you Lord. Kala ko isa lang yung sipit. Sobrang laki mga kabraso. Ay, isa nga lang. Ay, naku. Uh. Uh. Hala. Yung bulik natin na reject ito. <coughs> Ay talagang isa lang. Napakalaking alimango. <coughs> Excuse me po. Naku. Tali agad natin mga kabraso. Wala siyang kasama. Sana lang makadagdag pa tayo. Bukana pa lang to. Mga bakas na naman dito mga kabraso. Ang lalaki. Nagpahinga siya dito. Yan yung mga bakas. Pati dito. Daming pinagkainan. Sana lang madali natin to. Dito na tayo sa bandang taas mga kabraso. Kasi yung tubig ay paakyat na. Mga paisa-isang bakawan lang to na nilalapitan natin. Sana lang madali natin to. Wala dito. Sayang. Dalawang bisis nagpahinga dito sa areang to. Nanghingain pa. Mga kabraso. Merong ano dun oh. At may mga bakas. Sana nga ito na. Ano pa yung mga bakas niya sa ano paligid, yung sipit. Ayan oh. Dito yung daanan niya. Malalaki mga kabraso. Laki talaga ng mga bakas niya. Hindi. Ay! Ayan na yung sipit. Bulik nga. Bulik siguro mga kabraso. Sobrang laki. Oh. Aray ko. Ay, pambulik nga. Ayan mga kabraso. Wow. Ayun oh, yung hinukay niyang putik papunta doon. Hmm, wow na wow. Ay, thank you Lord. Buti na lang nagbaka sakali pa tayo dito. <clears throat> Hmm. Palabasin natin mga kabraso. Ito ay napakaraming ugat. Sana lang ay hindi natin aanuhan na magtanggal tayo. Palabasin ko lang. Napakalaki nito. Iingatan natin to talaga.
Ay, ayan na mga kabraso. Oh. Napakasisong pati. Napakalaki. Ay, mahigit isang kilo ito. Hala, ayun na. Sobrang laki mga kabraso. Naku. Umabot ka sana ng dalawang kilo. Ay, napakasison. Ala, ala, ala. Yun. Nag-akyatan ng mga bulik ngayon mga kabraso. Dahil sa, ay, sobrang lakas niya. Ay, wag dyan, wag dyan, wag dyan. Maghanap ka ng ibang magandang para makalabas ka. Yun. Saglit. Ay, palalabasin ko to mga kabraso. Huh. Grabe. Kailangan doon siya lumabas mga kabraso. Saglit lang. Pag-abutan tayo ng ano, high tide. Ay, tas sinipit niya yung, yung ugat mga kabraso. Napakagandang klase. Season na season. Abot tayo ng tubig mga kabraso. Ang bilis. Pero nakuha na natin. Dito, nilabas ko. Ayun mga kabraso, sobrang laki talaga. Chinik ko kung may kasama. Meron ngang tumutunog dun pero hayaan na natin. Sobrang laki mga kabraso. Anang umabot ng dalawang kilo. Ay, ah, ayaw pang lumabas doon. Palabasin natin. Tali ko lang mga kabraso. Naku. Ay, thank you, thank you Lord. Ay, tali na natin mga kabraso. Sobrang laki. Yan. Paano muna siya? Sobrang lapad talaga. <laughs> Pa-relax muna, pa-relax. Ay. Kaapat tayo mga kabraso. Kaso yung, yung dalawa ay puro ano, yung medium. Pero wow na wow naman talaga. Dalawa sana yung bulik natin, oh. Laki na, oh. Bilis. Andun na agad mga kabraso. Laki pa yung tubig ngayon. Nasa two point one pa rin ata o two point zero. Yan mga kabraso, dito na tayo sa bahay. Nakapagbanlaw na rin tayo. Laki na ng tubig. Maya, ano pa yan, angat. Kahapon pala mga kabraso, dito talaga. Sumampa dito yung tubig, two point one. Ngayon two point zero. Ipakita lang natin yung timbang ng ano natin. Yung isang napakalaki. Yan, tipo na.
Ito pa lang sila yung una nating ano ngayon. Unang lakad natin. Ito yung huli natin. Wala pa tayong stock dito. Ay. Kaya dito. Isa lang yung ititimbang natin na yung pinakamalaki lang. Eh, yung iba ay mga isa lang yung sipit. Wala yun. Ah. Tipo. Oh. Ay. Sayang, hindi umabot ng dalawang kilo. <laughs> Oh. <laughs> Natin guys. Oops. Ikaw yung ano dyan, hari. Ang hari ng rebound. Yan. Sana lang ay makadayo na tayo sa ating mga pinupuntahan mga kabraso, yung malalayong spot na ano. Kasi yung inaasahan natin ngayon, umaakyat na yung mga bulik. Kahit dito sa area natin, oy, paminsan lang yon. Nakadalawa tayo ng bulik kanina. Kaya inaasahan natin yan sa doon sa mga dinadayuan natin. Kaano tayo ng mga mamaw na bulik. Ayos. Kadali din tayo. Kanina pala mga kabraso, yung lakad natin ay nangapa tayo. Yun, sinama ko na naman si Ibat Adan. At siyempre yung yung syota ko na maganda. Yan sila Ibat Adan. Busog pa yan eh. Maya-maya mamimingwit tayo ng pagkain nila. Pag andito na yung ano talaga, mataas na yung tubig. Dito lang mismo tayo namimingwit. Ayan mga kabraso. Ito yung pamingwit natin. Ito. Tapos dito mismo tayo namimingwit sa bintana. Yan dyan. Napakaraming ano dyan. Mga isdang pang dito lang sa gilid.
Ayan mga kabraso, sana po ay patuloy po nating suportahan yung ating channel. Maraming maraming po sa salamat po sa patuloy na pagsuporta sa lahat ng ating mga solid subscribers, sa mga bago, saka mga silent viewers. Maraming salamat po. God bless po sa lahat. Ingat po kayo palagi. Ayan.